Biglang niyang na-realize, ay, kawawa naman pala yung taong bayan, parang gano'n. So titignan natin dito yung sinasabi niya dito at i-compare niya natin doon sa kanyang ginawa at sinabi last.
Wala talaga. 220 meters, 55 billion.
Wala.
Completed ang record ng public works.
Hmm.
<clears throat> Walang ginawa, wala.
Wala daw. Walang ginawa.
Kahit isang araw hindi nagtrabaho, wala.
Hmm.
Opo. Wala kang makita, puntahan ninyo, wala kayong makita kahit na ano.
Hmm.
Tuloy-tuloy ang pagbaha doon sa kabila.
Oh. Hmm. 'Di ba? Yan ang sabi niya, wala ka ni makita ni isang semento o kahit na anong poste ng flood control. Kasi ngayon nag-i-inspect siya. Eh anong ginawa niya last year? Galit na galit pa nga siya dito last year. Ito last year ito ah.
Maraming nagsasabi, nababasa ko sa dyaryo, nababasa ko, naririnig ko sa radyo, television, nasa ang mga flood control.
Hmm. <laughs>
Nandyan ang mga flood control na overwhelm lang.
Oo. <laughs> Nandiyan.